Well, nasa linya natin for the first time, retired General Rodolfo Azurin Jr., Special Advisor and Investigator, Independent Commission for Infrastructure o ICI.
Eto. Yes.
General, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning po.
Sir Joel, Ma'am Weng, magandang umaga po sa inyong lahat at ganoon din po sa inyong mga tagapakinig.
Mhm.
Gusto ko lang pong linawin yung aking posisyon dito sa ICI.
Opo. Ay, opo. Sige po.
Special advisor lamang po ako, hindi po ako yung investigador.
Yes.
So hindi ho kayo lumilibot kagaya nung ginawa dati ni Mayor Magalong.
Ah.
Tama ho ba, General?
Ako po ay lilibot base po sa iutos po ng aming chairman na si Commissioner Andy Reyes. And then kung ano po yung tatanungin nila sa akin at ipapagawa na maiaambag ko po para po makatulong po sa ongoing na investigasyon, yun po ang aking gagawin po.
Okay. So far, magmula nung kayo po'y ma-designate na special advisor, ano po ang accomplishment na po ng inyo pong opisina kaugnay po dito sa mga anomalya sa flood control?
In connection po dun sa ginagawang investigasyon po ng ating tatlong commissioners, ako naman po ay inoorganisa ko po yung mga units, agencies, mga tao po na gagamitin sa pag-iimbestiga po. We have been coordinating with the Armed Forces of the Philippines, sa Philippine National Police po, at NBI. I-engage ko po yan next week. And then yung mga engineers po na gagamitin po natin from DPWH, from the Corps of Engineers ng AFP, PNP, at saka yung mga organization po ng mga civil engineers dito po sa Pilipinas dahil sila po ang nakikita po natin na makakatulong po sa pag-inspection po natin dun sa technical validation ng mga proyekto po na na-identify po o ibinigay po ng DPWH na mga flood control projects na it's either those substandard,
Mhm.
unfinished o overpriced po.
Sir, sa dami po, libo-libo po yung mga proyekto na kailangan masuri, hindi po ba, para makita natin kung actual na ito ay ghost o may substandard. May naisip na po kayong plano kung paano nyo gagawin yung pag-audit nito, pag-inspection nito, dahil sa masyado pong marami ito, General Azurin.
Opo, Ma'am Weng, out of the 238,000 nga po na ibinigay na datos ng DPWH from 2016 up to 2025, bali nasegregate po natin yon at 29,000 o mahigit almost 30,000 po ay flood control projects.
Mhm. Mhm.
So from the flood control projects po, in-identify po natin doon, no? Doon pinapa-identify natin sa ating mga AFP, PNP, DepDev, and DPWH na sila po yung nag-i-inspection dun sa mga lugar kung ano po doon ang ghost, ano po doon ang substandard, ano po doon ang nakikita nila na overpriced at yun pong unfinished. Para na sa ganun ay uunahin po natin kung ano po yung sinasabi ni Secretary Vince Dizon na low-hanging fruit, yun pong mabilis po na ma-identify at maberika para nang sa ganun ay maisampa po kaagad natin yung mga kaso sa mga tao po na involved po sa flood control project na ito.
Medyo ano lang ako, Weng, na parang nalunod ako doon sa bilang na binanggit ni General Azurin, ano, 230,000 ang projects from 238,000 from ano, the Duterte administration 2016, ano, hanggang 2025.
Laki. Oo. 238,000. 2016 to 2025.
Tapos ang sinasabi ninyo, 30 mil dyan yung flood control.
Flood control.
Eh syempre, hindi lang naman flood control ang sisilipin natin dito, Weng.
Oo. So lahat yun.
Lahat po,
238,000, General.
ilang taon na ba kaya, Jen? <laughs>
<laughs>
58, ano, 58 po.
Ay, Diyos
Oh,
58 po.
ko,
Bali,
kare-retire-retire lang nito eh.
eh baka tumanda na ho tayo ng tondo, eh, hindi pa natin natatapos ang investigasyon po rito.
Oh. Oo.
Pero unahin natin yung 30 mil na flood control. Tama ho ba, General?
opo. Opo, Sir Joel.
Mhm.
So magiging officially arm na po ng ICI ang AFP, PNP, NBI. Parang sila yung magiging investigating unit po ba ng inyong tanggapan?
Opo, sila po yung tutulong po, depende po kung ano po yung maitutulong po nila sa atin, gaya po ng PNP at saka NBI, definitely papasok po sila sa investigation po. Yung AFP naman po, tutulong po sila, may Corps of Engineers po sila, doon po sa pagsama po sa ating mga engineers ng PNP and yung mga volunteer engineers natin from the civilian sector po and DPWH para po doon sa technical inspection po and validation ng mga flood control project.
Yes. Mahalaga po yun na may kasamang mga inhinyero kasi siyempre yung mga pulis natin, sundalo, NBI agents, eh hindi nila alam kung ano yung substandard na proyekto o hindi.
Oo.
General, baka naman kung mag-deploy tayo ng walang kasapat na kasanayan, iba yung matanggap na report ng ICI.
Ayun nga po, yun nga po. Actually, physically, na-inspect na po ng ating AFP and PNP and DepDev yung mga lugar, yung 421 po actually ang na-identify na nila na ghost project nationwide. So, tapos na po yung plain verification nun, plain view verification. Kaya pupunta na po tayo sa technical validation kung saan i-involve na po natin ang mga engineers po natin.
Oo.
Mhm.
So we are now organizing po yung team coming from the DPWH, PNP, AFP, and then yung mga volunteers na engineer from COCOFIL.
Naka-meeting na rin po namin sila nung nakaraang araw. So pag na-organisa na po natin yan, and then the CIDG, sila po ang magiging lead team sa pagpunta po sa area. And at the same time, yun pong SOCO po natin, yung forensic group natin. So, ino-organisa po natin lahat yan para sa ganun, pagpunta po nila doon, ay alam na po nila kung ano yung dapat po nilang gawin in coordination with the local chief executives or the barangay po na kung saan nasaan po yung mga location ng mga proyekto po.
Okay, ito lang. Nabanggit na ni Secretary Vince Dizon, doon sa 8,000 ba na na-inspection na, Weng? Kung di ako nagkakamali, eh, 421 po doon ang Ghost Project, General June. How much have we covered so far doon sa sinasabing 30,000 na flood control projects? Ilan na po ang coverage po natin doon? Kasi medyo marami po yun.
Nakakalunod yung figures.
General June, ano? Napakarami po nun.
Bali, yung period covered po noon is 2018 to 2025 po.
Mhm.
So, umaatras pa po tayo sa 2016 para nang sa ganun makita po natin yung universe po nung dapat po na maimbestigahan dahil sabi nga po ninyo, hindi lang po yung mga flood control projects ang iimbestigahan, andyan po yung farm to market road, andyan po yung mga roads and bridges, andyan po yung mga convergence ng mga proyekto.
Mhm.
So napakarami po talaga, we just need to prioritize po and we need to ask the patience po ng ating mga mamamayan para nang sa ganun po ay maayos po yung pag-iimbestiga po natin at sisiguraduhin po natin na lahat po ng mga dapat na makasuhan ay makakasuhan.
Mhm. Mhm. Meron po ba kayong working timetable para at least kahit man lang sa flood control muna, General? Kasi baka mamaya eh, loose yung timetable natin. Hindi na natin alam kung kailan natin ito tatapusin para makamove on tayo sa iba pang uri po ng infra.
Yes, ma'am. Actually, doon sa flood control project po, na-identify na nga po natin yung mga ghost project. So, from the time na itinurn over na po sa atin ng DPWH yung 421, we are now organizing po.
Mm.
We are now organizing yung mga engineers po natin for the technical validation. Once na na-organize na po natin yan, they have 1 week po to validate yung 421. Yun po ang binigay natin na timeline na hopefully po ay next week na i-deploy po namin sila ay ma-inspect po nila yung 421.
Opo. Mm.
And then doon sa after ng validation po ng mga engineers natin, pupunta na po sa technique, sa case build up po.
Opo.
Case build up ng mga mga pagkalap ng mga ebidensya. And then within 3 to 4 weeks po, we expect na at least 15 po yung ma-file po natin na case. But as yung compliance po ng mga ibang mga validating team will come, so unahin po natin yung pag-file ng mga kaso noon. So as the technical validating team is conducting po yung kanilang inspection, dito po naman sa ICI, we are also writing po yung mga different concerned na mga offices like yung DPWH about yung kontrata, sino yung mga contractor, sino po yung mga district engineers. Para lang sa ganun po is i-collate po na ng mga investigador natin yan para pagdating po ng mga reports ay gagawin na po yung referral. So kaya yun po yung aming timeline na hopefully within 3 to 4 weeks plus yung validation and the naisampa po namin yung kaso.
General, bakit baka may magtatanong eh, bakit 2016 lang ang balik natin? Hanggang doon lang.
Yung hanggang 2016 kasi yun po yung sinabi po ng ating Pangulo. But kung aatras pa po tayo like another 5 years during the time ni PNoy, eh malulunod na po siguro tayo sa mga imbestigahan.
Opo. Okay.
Sabi niya nga po, baka hindi po natin makayanan. So ito po ay we are just trying to see po saan po ba nag-ugat itong mga problema na to na para lang sa ganon, ma-correct po natin o makapag-recommend ang ICI ng mga remedies po para hindi na ho maulit itong mga ganitong pangyayari, which is part of the mandate po ng ICI na nakalagay po sa Executive Order 94.
Yes.
Siguro yung date of contention eh kung kailan nagsimulang lumaki at dumami yung
Yan. Yes.
Opo.
mga ganitong klase ng proyekto, Weng, ano?
Yung ano, yung reckoning period eh yung kung kailan ba nagkaroon ng malalaking kontrata ang mga Discaya at mga yung 15 kontratista na binanggit ng presidente with DPWH.
Kasi kontrata, oo.
Ano po, General?
Opo, kasi tama po yun na kailan po ba lumala ng lumala. Ito po yung isa po sa mga tinitignan po na malaman po ng ICI so that they could recommend, yung mga commissioners po natin could recommend, sir, na hindi na ho maulit ito mga ganitong pong mga pangyayari sa mga susunod po na panahon.
Tall order to, General June. Medyo pagdadasal namin ang team ng ICI. Kabilang na po kayo dyan para ho maayos na maimbestigahan po ito at mapanagot po natin yung mga tao na sa likod nitong kalokohan na ito na nagpapahirap po sa taong bayan.
Opo, Sir Joel, maraming salamat po at gaya nga po ng panawagan po namin, magtiwala po sila dun sa tatlong commissioners namin na naatasan po na mag-imbestiga nito. Kahapon po, kung mapapansin ninyo, pinatawag na po ng ating chairman. Yun pong karamihan ng mga ahensya at departamento na siya pong naiisip nila na makakatulong po sa investigasyon na ito para nang sa ganon ay lahat po ng anggulo ay mako-cover, hindi lamang po yung criminal, but pati nga po yung restitution na sinasabi po ng ating chairman na hindi ho sapat na makasuhan o makulong ang mga tao po na kasama rito, but mabawi po kung ano man po ang dapat na mabawi na pera po ng taong bayan para magamit po sa mas kapaki-pakinabang na mga proyekto po.
General Azurin, salamat sa oras.
Sir, thank you.
Mag-ingat ka. Thank you.
Good luck po.
Maraming maraming salamat po ka Joel at Ma'am Weng at magandang umaga po sa ating lahat muli.
Mabuhay po kayo.
Thank you, sir. Thank you.
Si General Rodolfo Azurin Jr., Special Advisor, Independent Commission for Infrastructure. Medyo ano,
Nalula ka ba doon sa fifth?
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.